Ang Kabutihan Laban sa Kasamaan. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay araw ng Lunes. Nasa ika-27 araw na tayo sa buwan ng Enero, 2025. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo 22 hanggang 30. Dito, sa patuloy na pakikisalamuha ni Jesus, marami siyang pinamangha sa kanyang mga ginawa. Isa na rito ang pagpapalayas niya ng mga masasamang espiritu, ang pagpapalayas niya ng demonyo. Kaya dahil doon marami ang nainggit sa ginawa ni Jesus. Dahil ito ang naging dahilan upang maraming mga tao ang sumunod kay Jesus. Kaya inakusahan nila si Jesus na ang kapangyarihang mayroon kay Jesus ay kapangyarihan galing sa kasamaan, ang kapangyarihan galing sa prinsipe ng mga demonyo na walang iba kundi si Beelzebul. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, paano? Paano na kung ang kapangyarihan na galing kay Jesus ay galing sa kasamaan, paano na ang mga kasamaan ay ang mga masasama ay maglaban-laban? Hindi pwede na ang kapangyarihan ni Satanas ay siyang magpalayas din ng kanyang kapwa masama, kapwa diablo. Kaya sabi ni Jesus, hindi pwede. Sa totoo lang, kung titingnan natin, ang kabutihan ay siyang palaging kalaban ng kasamaan. Hindi pwede na ang kasamaan ay maglaban sa kapwa niya kasamaan. Hindi rin pwede na ang kabutihan ay lalaban sa kanyang kapwa kabutihan. Kaya kung ito man ang dahilan ng pag-aakusa ng mga Hudyo, ng mga tao sa kanyang panahon, posible ito ay bunga ng kanilang inggit. Posible ito ay bunga ng kanilang mapagmataas na hindi nila naunawaan ng lubusan ang misyong tinatahas ni Jesus. Kaya sa ating buhay sa pagkasalukuyang panahon, sana patuloy tayong magsikap na ang kabutihan ang siyang maghari sa ating buhay. Na labanan natin palagi ang kasamaan at hindi natin hayaan na ang kasamaan ang siyang mangingibabaw sa ating komunidad. Pagsikapan natin ito. Lalong-lalo na kung alam natin na ang Panginoon ay nasa sa atin. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maipahayag palagi ang kabutihan na sa pamamagitan ng pagsasabuhay namin nito, maipahayag namin ang iyong kadakilaan. Amen.